Sa unang pagkakataon ay pinayagan ding makaboto ang mga persons deprived of liberty sa New Bilibid Prison. Ang kaso, hindi nakilala ng mga inmate ang mga tumatakbo. Para sa update sa botohan sa Bilibid, nasa frontline ng balitang yan, si Marianne Enriquez. Marianne, payapa naman ba ang naging botohan dyan?
Yes, Jester, payapa naman. At alas siyete nga ng umaga, nagumpisa yung botohan rito ng mga detainees sa New Bilibid Prison dito sa Muntinlupa. Actually, na-delay pa nga yan ng one hour, no? Alas sais dapat yung umpisa. Pero dahil nga may kulang daw, no, kakulangan ng staff, kaya nahirapan pa dalhin yung mga balota rito sa lugar. Ito yung unang beses, no? Ito yung unang pagkakataon na makaboto yung mga detainee dito sa Bilibid or under the Bucor na makasali sa Barangay S K elections matapos nga na aprubahan or magbaba ng desisyon ng Korte Suprema na alisin ng temporary restraining order sa pagsali nila sa lokal na eleksyon. Nasa eight hundred eighty na P D L ang nakapagparehistro para makaboto sa B S K E sa Bilibid. Sa kabuuan, nasa dalawang libo naman ang rehistradong botante sa lahat ng penal farms na hawak ng Bucor sa buong bansa. Sila yung mga pinayagang magrehistro dahil hindi pa pinalang sentensya o yung mga nag-aapila pa ng kaso. Ilan sa mga nakakwentuhan nating P D L mula sa mga probinsya gaya ng Tarlac, Cavite, Bulacan at Negros Oriental. Pero dito na sila nagparehistro sa Barangay Poblacion. Nang matanong naman natin kung kilala ba nila yung kanilang mga iboboto, ang iba ang sagot, hindi raw. Bahala na raw kapag naupo na sila at nakita na ang listahan ng mga kandidato. Sabi naman ng election officer ng COMELEC na nakadestino rito, nabigyan ng pagkakataon ng mga kandidatong makapagpamahagi ng flyers para maipakilala ang sarili at kanilang mga programa. Tatlong kandidato sa pagkabarangay chairman at dalawa sa pagka-S K chairman ang tumatakbo sa barangay Poblacion. Hindi naman bago ang pagdaraos ng botohan sa Bucor dahil naging payapa naman ang national elections noong nakaraang taon. Kaya inaasahan din ng COMELEC at Bucor na ganoon din ang mangyayari ngayon. Narito ang pahayag ni COMELEC Election Officer Attorney Kimberly Koo.
Kung makikita po ninyo, very organized po dito at saka medyo konti lang po yung magboboto as compared sa mga regular precinct. So dito po, hindi kami nahihirapan na pumili po or mag-assign ng mga electoral boards to serve.
Jester, hanggang alas dos ng hapon yung botohan dito sa Bilibid at saka dadalhin nga yung mga balota sa Poblacion Elementary School kung saan doon naman bibilangin ang mga boto. Balik sa inyo.
Maan, pakilinaw lang sa amin paano yung proseso nun. Ibig sabihin, eh, yung mga P D L natin, iba-iba din yung nakalistang pangalan doon sa kanilang mga balota kasi galing din sa iba't ibang lugar.
Mm-hmm. Jester, actually, binigyan sila ng pagkakataon na makapagpa-register, no, as early as December last year o January this year nga, para dito na mag-register sa Barangay Poblacion dito sa Muntinlupa. So technically, dito na sila boboto. Ngayon, ang question nga is kung kilala ba nila yung mga tumatakbong chairman, mga tumatakbong kagawad. Kasi karamihan ng mga natanong natin kanina, eh hindi nga raw nila alam kung sino yung iboboto nila. Kasi yung iba hindi naman din yata napayagan pumasok dito yung mismong mga tumatakbong kandidato. Nung natanong natin yung chair, yung COMELEC election officer, eh binigyan naman daw ng pagkakataon ng pamigay ng mga flyers para ipakilala yung kanilang mga sarili. At meron din daw mga bulletin board sa loob, no, ng mga camp doon para ipaskill yung mga programa ng bawat kandidato. Jester.
Okay. Medyo hula-hula na lang yung iba doon, hindi nakilala.
Maganda yung pangalan.
Oo.
Pero unang salta pa lang naman yan.
Uh, tingnan natin sa mga susunod na pagkakataon.
Baka mag-improve tayo sa susunod.
Muli, maraming salamat. Nag-uulat mula sa New Bilibid Prison, Marianne Enriquez. Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.